Ah, butas.
Mm.
Butas yan, butas nga. Ay, alimango, alimango.
Eh, hindi, mango. Oh. Swerte.
<laughs> Alimango.
Limango nga.
<laughs> Nagulat ako dun ah. Ang laki ng sipit. Ang laki bay, ang laki sipit. Ang laki ng sipit. Ala, laki. Ang laki ng sipit bay. Wow. Oh.
Okay, bay. Mababaw pa lang yung butas.
Iyan, nag, ayan oh. Wow, ang laki.
Okay, bay.
Ah, laki ng sipit. Ang laki. Dandahan ka. Dandahan ka. Pati ako nagulat dun eh. <laughs>
Sige na. Uy.
Ala, lumalaban, lumalaban. Lumalaban. Lumalaban bay. Ah, baka papasok niya sa loob.
Di, mababaw pa lang yung butas, ma.
Nag naghukay pa lang.
Mm-mm. Uy.
Ala, lumalaban. Ang laki. Ang laki. Paano mo? Patalikurin mo. Patalikurin mo. Tapos dakutin. Iyan. Laki. Yan, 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 yan.
Ayan.
Yan. Ay.
Eh.
Kamali yung hawak mo ha. <laughs> Ang bagay niya kasi yung putik mo, itakpan yung mata niya. Laki. Ang laki po. Mga idol. Ayan oh. Ang laki. <laughs> May dala ka pa tali?
Mm, meron.
Ano yun? Baka matigas yan.
Hindi.
Pwede? Grabe, alimango. One down. Alimango. One down. Ayan oh. Laking alimango. Tali kagad para ano? Di mangagat. Maka makagat tayo. Baka maipit tayo. Buenas.
Buenas na.
Talagang, uh, alam mo yung pag ginajackpot tayo, talagang maswerte talaga. Oh, laki.
Ang laki nito.
Kaya mo?
Mm. Ayan.
Wow. Ah, ah, ah. Galing pala magtali nito ah. <laughs> Mm, sarap. Alimango. Ganito po talaga sila pag sobrang baba ng low tide. Tapos, nandito lang sila nagtatago sa mga putik po. Ayan. Hindi pa na ikot.
Laki ng ano? Laki ng sipit. Nakakatakot eh. Eh.
Yan mo, eh, ano, ayan, yan, yan. Puno kasi ng putik eh.
Hindi, malinis yun mamaya pag natalian na.
Ayan oh.
Galing mo pala magtali ba yan? Sawsaw muna. Diyan oh, sa may tubig oh, konting tubig. Para ano, mawala yung putik ba? Ah, pwede na yan. Pwede na yan. Para makarami tayo kaagad. Ang laki po oh.
Ta.
Taling kalabaw yan ba ya?
Hindi, baka mga tang, ano eh, mabal, maputol eh. Malaki to.
Dango to ng ilaw na ba? Yan oh.
Yan.
Yan oh, taling kalabaw.
Hindi, ayos yan.
Ayan oh, isawsaw mo ba para mawala yung putik. Ayan, yan, yan, yan oh, may tubig konti oh. Oh, laki pala oh, laki.
Okay.
No.
One down.
Napuno-puno ng putik eh. Yan may, may tubig oh. Yan oh. <laughs>
Uy, natanggal. Yeah, of course. Pangit ang...
Sige, okay lang yan, okay lang yan, okay lang yan.
Ha?
Oh, ayan, okay lang yan. Para makarami tayo kagad. Grabe, laki. Ayan, nandyan lang yan. Nag-disguise lang yung mga alimango dito. Nandyan lang sila sa mga, ano, sa mga bato-bato. Ayan. Huwag mong kamayin ha, baka ma, ano yung kamay mo. Baka may nagtatago dyan. Madali po yung kamay mo. May fireworks pa po dito. Oh. Ayun, meron bay, sa unahan bay. Ayun, ayun bay. Ayan oh. Ayan. Ay, may isa dito. Ayan, may isa dyan. Ayan, ayan, unahin mo yan. Oh, ayan po mga idol oh. Ayan, dalawa. Ayan oh, ang laki niyan. Wow. Ang laki niyan bay. Ang laki niyan. <laughs> Ang laki. <laughs> La, la. Lumalaban, lumalaban. Ah, dandahan yung kamay mo ha.
Eh, putik. Uy.
Yung kamay mo. Alagaan mo yung kamay mo bay.
Isa. Anak niya ata yan eh.
May isa pa oh. Tali.
Ayan.
Ayan oh. Alimango. Two down. Ang daming lamok.
Dami na mo niya.
Practice na ng tali kaya.
Tinali namin mga idol kasi yung lagayan po namin kasi ay ano, sobrang baba. At baka po ay aakyat, hindi namin alam at uh, gagapang paakyat palabas. Mas maganda yung sure ball. Wow, yan oh, laki na yan oh. Laki-laki na din yan. Ipasok mo yan sa isang paa niya, sa likod.
Ha?
Bago mo itali, may isang paa, last na paa. Yan, pasok mo dyan. Yan, at saka yung isa. Hmm.
First time ako magtali kasi.
Ito oh, limango. Yan. Ibaba, ibaba mo na konti ba? Ibaba. Ayan, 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 ayan. Para ano. Yung paa kasi natalian eh. Ayan, okay na yan. Okay na yan, bay. Laki na. Ang dami putik.
Yung putik na.
Kaya tinatawag na mud crab kasi, ah, babae.
Babae ba eh.
Babae, mataba yan.
Bata.
Mataba yan.
Mm.
Oh, wow. Two down.
Ito.
Mm-hmm. May isa pa dito.
Ay, maliit.
Huh? Uy.
Ay, luno.
Luno? Luno, luno.
Malambot.
Pwede na yan, pwede na yan. Pwede na yan.
Malambot, idol.
Lambot?
Mm.
Luno?
Mm. Malambot.
Luno, no? Babae pa naman sana.
Oh, ba?
Luno?
Malambot yun.
Pwede na yan. Pag luno kasi mataba yan. Pag luno.
Oo.
Ayan po. Wow, tatlo. Yung isa lang po, luno yung isa. Ang lalaki na alimango ah. <laughs> Lalaki. Ayan oh. <laughs> Wow. Sa mga bato. Hanap tayo sa mga bato. Saan ka? Diyan ka. Ah, diyan, diyan, diyan. Sa may yero oh. Ang daming talaba no. Tingnan mo yung mga yero. Nandyan lang yan eh. Dandahan yung kamay mo ha. Nandyan lang sila nakabaon.
Ay, hindi, plastic.
Plastic?
Mm.
Hindi yero.
Hindi.
Wala bang nakabaon dyan? Talaba oh. Ang daming talaba. Sarap magkilaw ng talaba ngayon. Gabi na kasi.
Pinay.
Dito ba sa may gilid? Ay, ay, may may po ano. Nandyan lang sila sa mga bato-bato eh. Yung mga putik. Naka ano sila sa putik.
Diyan. Tingnan mo dyan. Ay, ilalim ng ano, yan. Ilalim ng batong yan. Ano kaya nagtatago sa ilalim ng batong yan? Yan.
Talabaw. Laki ng talabaw. Ano na bangka to eh?
Baka meron dyan ha. Baka isang palanggana ng alimango nandyan sa loob.
Wala, walang butas. Ano na bangka to?
Hindi kayang buhatin.
Hindi. Mabigat.
Dito sa mga bato-bato bay, sa bakawan. Marami dyan. Ispatan natin. Ikaw lang taga, ano, huli. Tulong lang ako sa taga-tingin. Ay, ito bay, may butas bay. May butas oh. Yan.
Ito. Ano meron to?
Tagos.
Oh, tagos.
Kamay mo ha. Ay, meron, meron. Alimasag.
Eh.
Kamay mo. Meron, alimasag. Ayun, oh.
Ano yun?
Kamay mo.
Ayun.
Nandyan, nandyan lang, nandyan lang. Nandyan lang yan.
Butas.
Kalimango yan ha. Ay, nakita ko maliit yun. Baka may malaki dyan.
May butas ata.
No. Kamayin mo kaya. <laughs>
Putik na yun, ma.
Kamayin mo isang beses lang ba? <laughs> Hala, kinamay talaga. Eh, ano mo sa putik? Para hindi ka makagat. Ano, meron? Baka makagat ka ha? Wala akong kasalanan dyan. <laughs> Baka maipit ka dyan.
Kala ko limango.
Ang daming lamok ngayon ah.
Maliit na siya. Ay, ang butas pa.
Sa unahan ba?
Hmm?
Meron pa dyan?
Yung limasag ba? Asa na yun? Nawala na. Pamain.
Ah, nandyan, nandyan.
Pam...
Mampain oh.
Ba?
Takla. Takla yon.
Wala ah.
Lumublob yun. Lumublob.
Kaya nga.
Ayan, lumublob yun. Ay, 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 ay.
Hindi yan.
Malaki yun. Lumublob na yun. Ang laki ng huli natin mga idol oh.
May butas na eh.
Ang lalaking alimango po ngayon oh. Oh. Lalaki po. Grabe. Nahan ka mo konti. Ito may yero bay. Yung may yero dyan oh. Yung una nating huli sa yero yun eh. Dito. May butas dito. Yan, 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 yan. Wala yan.
Ano lang.
Bay, mag-alimasag tayo, ano? Kunin ko yung ano, pang-ipit. Yung tong ba?
Pwede ah.
Yung tong. Yan, wala, wala, huli natin. Wow, lalaki. Ayan oh. Wow. Tatakatatlo pa lang po tayo mga idol.